Hello everyone! So welcome to my vlog. So today, kasama natin si Ate Rodz. Magja-jogging tayo. Magpapanggap tayo guys. So samahan nyo kami kung matatapos ba talaga namin itong kalokohan namin. Bye! <laughs> Siya ang model natin for today. Wala siyang magagawa. <laughs> So ayan. Hahanap lang kami ng spot para magtakbo. Tapos yun na. Sobrang dilim paligid guys. Oh. Sobrang dilim. Ayan, medyo maliwaliwanag na dito guys. Ito na kami. Kanina hindi kami kita.
Kilometers.
Oh, diba? Yeah.
But we're just walking, guys, for eleven minutes now.
Mm.
Since uh, this is the first time na magja-jog kami. So, initially, walk and run lang. I think magra-run lang kami today.
Okay. Okay.
Kasi medyo slippery din yung, yung kalsada.
Hi everyone! So ayan, balik na ulit tayo sa paglalakad. And ayan pala si Ate Rodz. So ayun, kita nyo naman, naglalakad pa din kami, hindi pa ako pinapawisan. Pero it's almost twelve minutes na kami naglalakad to warm up yung aming body, diba? So yun, bakit nga ba namin to napagdesisyonan? Siyempre, alam nyo naman, lumalaki na rin ako. And for my health benefits na din, napag-decide-decide ko na rin na magbalik loob, guys. Kasi sobrang tagal na din nung huli akong naglakad-lakad ng ganito. Kasi alam nyo naman yung work ko, diba? Naka-document naman siya. Tapos, lagi ako nasa office, nakaupo, diba? So, sa eight hours na naka-time in ako,
Ay, dapat pala ano, maghanap tayo ng place para mag-warm ng ano, mag ano, mag-ingat-ingat.
ah, mag-warm up after.
Oo.
Sige, later. So, ayun guys, sabi ko nga,
Saan na ba yung may store? Ay, dito, P.
okay, sa eight hours na nakaupo kami, ah, uh, sa eight hours na naka-time in kami, nakaupo lang kami mostly of the, most of the time. That's why we decided to make a change. Char, charot. Di ba sabi nga nila, change starts from yourself.
Ay!
<laughs> Ano?
Okay.
Taray, oo.
Dito yata yung ano, oh. Fiesta Coffee.
Yep. <laughs> Gutom siya, guys. Pasensya nyo na. <laughs> Kaya, di ba? <laughs> Akala ko ba light? Bakit, bakit salt? <laughs>
Nakita ko eh. Ngayon, ah, guys, ah, ngayon lang ako nag-snack.
Oh, magpaliwanag ka. <laughs> Pasaway yan. Pasensya nyo na.
Dito tayo, oh, dito tayo naglakad.
Oh!
Wow!
Cute.
So cute. I'm not a cheater.
<laughs>
Ah, na-attract lang sa cute guy. That's normal naman, di ba?
Huy.
Cute guy.
<laughs> Aray ko.
May mga
Kapuya kayo, oy, yates.
I think we need to walk faster. <laughs> Ah, uh, no.
Bakit? Malagkit?
Malagkit ang tingin.
Oo nga eh.
<laughs> Let's go.
Malagkit ang tingin.
Ayoko pa naman ng mga ganong tinginan.
Yes, guys.
I'm not comfortable.
Oh, saan ka dyan, guys?
Wala makita.
<laughs> Lalakad-lakad na kami. Pabalik! Sobrang tahimik ng daan, guys, so.
Sabi sa'yo eh, nag-overthink si ate.
Hello, everyone. So, ayan. Pauwi na kami.
We're done.
Yeah. We're done. Pauwi na kami, guys, sa aming office. Tapos, ang binili ko, hotdog. Si ate, ang binili niya, itlog. So, ayun, kita nyo naman, medyo nahulas ako. I'm very light. And, hinihingal na ako. Hindi na talaga ako athletic, guys. Kasi sobrang, ay, basta. Ayun, na kami. Ang daming tukso. Ang daming pagkain sa paligid-ligid, guys. Parang mo naman ako mukhang pulubi niyan. Anyways.
Hindi na tayo dumaan.
Saan? Okay. So, lalakad-lakad lang kami. So, yun. See you sa mga next ko pang video. Sana mapadami pa yung mga ganito namin video. And don't forget to like and subscribe sa aming YouTube channel. Ilalag ko na lang yung kay Ate Rods dyan pag binigay niya na sa akin yung kanyang video. Bye ka na! Bye! <laughs> Bye!